Magandang araw mga Ka-SpeakLife family. Alam mo ba, hindi aksidente na napadaan ka dito. Ngayon, may mensahe ang Diyos para sa iyo. Isang paanyaya ng pag-asa at bagong simula. Pag-uusapan natin ang pagsisisi, pero hindi yung nakakatakot na version, kundi yung totoo at life-giving na repentance na nagbubukas ng pintuan, nagpapatawad at bagong buhay. Yung verse natin for today, sa Gawa chapter three verse nineteen. Kaya, magsisi na kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan, at magbalik loob sa Diyos para patawarin kayo sa inyong mga kasalanan, at maranasan ninyo ang panahon ng pagpapahinga mula sa Panginoon. Grabe Ka-SpeakLife, ang linaw ng pangako ng Diyos. Kapag tayo'y nagsisisi at bumalik sa Kanya, pinapawi niya ang ating kasalanan at binibigyan niya tayo ng panahon ng pagpapahinga. Hindi lang sa katawan, kundi sa ating puso at kaluluwa. May season sa buhay ko na feeling ko wasak na wasak na ako sa dami ng maling desisyon. Pero nang lumapit ako sa Diyos, hindi niya ako tinaboy. Sa halip, niyakap niya ako at pinaramdam na, "Anak, may bago pa ako simula para sa'yo." At mula noon, na-experience ko yung peace na hindi kayang ibigay ng mundo. Alam mo, Ka-SpeakLife, ang pagsisisi ay hindi lang tungkol sa pag-iyak o pagsasabi ng sorry. Na-discover, na-discover ko na ito ay pagkilala. Aminin kung saan tayo nagkamali. Pagbitaw, ibigay sa Diyos ang bigat ng ating kasalanan. At pangatlo, yung pagbabalik. Lumapit uli sa Kanya at sumunod sa Kanyang plano. Ito ay hindi paghatol. Ito ay paanyaya sa bagong buhay. Ka-SpeakLife, hindi ka huli sa laban. Hindi ka tapos na may pag-asa pa at mahal ka ng Diyos. Ngayong araw, pwede tayong magsimula uli. Alam mo, siya mismo ang magbibigay ng lakas para magpatuloy ka. Kung ready ka na, maaari mo akong sabayan sa maikling panalangin. Panginoon, taliku- talikuran ko na ang aking kasalanan at lumalapit ako sa iyo. Linisin mo ako at punuin mo ako ng iyong kapayapaan. Salamat sa bagong simula. Kung, gin- kung ginawa mo yung panalangin ito, may bago ka ng simula kay Lord.
Para maipagdiwang yan, mga Ka-SpeakLife family, don't forget to like, share, and subscribe, subscribe para sa marami pa tayong maabot ng salita ng buhay. Yun lamang. Bye, mga Ka-SpeakLife!